So, ito na nga siya, nag-attend si Elias ng graduation ng kanyang manager. So, marami siyang mga bodyguards. O, kasi syempre na kailangan naman talaga ng bodyguards ng ating idol na si Elias dahil sikat talaga siya, guys. Na sa nowadays, kumbaga siya ang pinakamasikat. And ito na nga, nakatayo na siya actually doon sa dulo. <laughs> Parang nahiya din siya siguro, no? Parang siya hindi parang, bakit siya? Parang something like that. So, yun na nga yun. Siya pa rin yata pinili ng manager na maglagay ng or magsabit ng garland. Ayun, may pag-garland. So, <laughs> parang wala buot ba si Elias? Pasabit lang niya, tapos na. <laughs> And then, oh, di ba makita natin na nagbow pa talaga si Elias bilang isang respeto. Tapos kasi <laughs> shake hands siya ng ganun. Tapos parang nilagay pa niya kanyang kamay sa harap niya talaga na parang ganun siya. So never man lang siya na never man lang siya nagsabi na mag-aakbay or maghahawak dyan sa katawan ng kanyang manager. So andun talaga na pinapakita ng ating idol na si Elias ang tinatawag na respeto. So walang mali siya doon. Hindi naman kasi natin alam talaga ang dahilan bakit ganun ang nangyari ang senaryo. So, sinabi nga meeting, meeting. So, syempre siguro napagkatuwaan, I don't know, ano, hindi ko alam anong gamitin kong word na something like that, na maka-attend siya. Siguro, para sa akin, nandun lang talaga siguro na kailangan nila ng support system, di ba? Kasi nga, manager, siya yung artist, tapos syempre, pag-uusapan ng mga tao, lalong sumikat, at saka itong si, parang may mga promotion lang ba, part of promotion lang nila siguro yan. We don't know naman. So, wag nyo nang palawakin pa ang tinatawag na mga nangyayari. I mean, wag nang pahabain ba ang mga nangyayari na hindi naman talaga dapat bigyan ng malisya. Masyado nyo kasi binibigyan ng malisya yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga dapat. Ambot sa langaw. So, ito na nga. Dahil itong si, ano, nag-explain siya, yan, si manager. May nagtanong doon, wala ba siyang relatives, no? Na bakit si Elias pa talaga daw ang umakyat sa meron naman daw. Andyan naman lahat ng relatives niya. Kaso nga doon parang inaano niya lang, syempre, parang celebration siguro nila dahil nagsabay din siguro yung graduations niya at saka Mother's Day. At saka yung birthday ni Elias, parang siguro para sa atin, parang once lang kasi talaga mangyari yan, no? Pinagbigyan na din naman niya yung hiling ng kanyang, minsan kasi, kumbaga give and take din naman kasi. Hindi pwede yung take ka na lang ng take. Siguro, syempre, nag-favor yung manager niya na gano'n, na mag-attend sa kanyang kaarawan, ay kanyang graduation. Tapos, kaarawan pa niya. Kasi minsan lang naman talaga tayo mag-graduate, diba? So, okay lang yun para sa akin. Support system lang nila yun bilang magkatrabaho. Parang, kumbaga part of promotion na lang din yan. Oh, business ba? Business. Parang ganun ba? Para sa akin ba? Kasi syempre, ay, naku na ba kayo? Masyadong talagang pinapalaliman mga bagay na dapat hindi dahil Mother's Day dapat inuuna yung pamilya ng birthday ni Elias. Ay, nako. Kung isip-isipin nga, birthday talaga yan ni Elias, di ba? No? Ang Mother's Day, ilang beses din naman tayo ang Mother's Day, every year yan, magma-Mother's Day. Masyado nyo na lang talaga yung dinidibdib mga bagay-bagay. Hayaan nyo na. Minsan na naman nag-graduate si manager. At birthday pa ni Elias. Oh, double celebration plus sa kanilang achievement na rin kasi syempre they are successful naman talaga. So it's okay. Business lang ba? Walang personalan, guys. Masyado nyo lang talaga pinipersonal ang mga bagay-bagay. Kasi ako wala naman, wala, mali siya. Pero actually, itong si Madam Manager kasi yung magdawi siya magsagot-sagot kasi marami namang hindi talaga marami namang hindi sang-ayon sa kanyang sagot na ganun nga. Ay, nako. Well, itong sinasabi na, hindi naman talaga lahat mapiplease natin. May mga iba naman talaga na nakakaintindi din naman. May iba naman talagang, kuno, mga loyal daw sila. Ganon. Basta para sa akin, wala akong nakitang mali siya between sa kanilang dalawa. Linis-linis niyo kasi ang inyong mga mata at ang inyong mga isip. Huwag niyong masyadong bigyan ng ibang kahulugan ng mga dapat hindi naman. Yun lang. So, ano na? Ano pang dapat niyong ipinaglalaban? Ang mahalaga doon, alam naman ni Elias yan na mahal na mahal pa rin niya yung si Abigail. No? Ganon. Period.